Grabe naman yan.
House and lot.
Thank you!
Merry Christmas, everyone! Today is December 24 and isasama ko kayo na salubungin ng Pasko along with my other Filipino colleagues dito sa Crowne Plaza, Muscat. Let's go! So dito nga sa Crowne Plaza, napili namin ng mga co-teachers ko na mag-celebrate ng Christmas Eve. Good evening! Dito pala yung venue ng dinner sa may garden and pool area. And pagdating nga namin ay binigyan agad kami ng welcome drink. Buti na lang nakapagpa-reserve din kami ng maaga kasi fully booked din talaga sila. Nakakatuwa kasi halos lahat din ng guests na nandito ay mga Filipino. Kahit wala kami sa Pilipinas, iba pa rin yung pakiramdam kapag nakakita ka ng kababayan mo sa araw ng Pasko. Maganda nga din yung table na binigay sa amin kasi malapit siya sa buffet, malapit sa pool, and malapit din sa stage kung saan may live band na nagpa-perform. At dahil gutom na rin kami, di na kami nagpatumpik-tumpik pa, diretso na agad sa buffet. Grabe, sobrang dami nga ng pagkain dito sa buffet ng Crowne Plaza. At itong mga dessert talaga yung pinaka nagustuhan namin. As part of our yearly celebration ng Christmas is meron kami exchange gifts ng mga kasama ko. Ako yung unang nagbigay ng regalo and I think nagustuhan naman nila yung binigay kong personalized planner. Ang sunod naman na nagbigay ay si Sheena. Pero hindi ko na pwedeng sabihin kung ano yung binigay niya. Basta galing sa H&M, yun na yun.
I love it, Shane. Thank you.
Uy, parang iba kasi titingin sa akin yung hindi kasi di ba yun? Kasi alam ko, mga mayayaman kayo.
Pitaka? Ay, pitaka yan. Mayaman
Condom? Ay, Sheena. Thank you.
Patapang naman.
Thank you. Thank you. Color. Thank you, thank you, thank you.
At ito naman yung galing kay Frayne, purse at meron pa yung kasama sa loob.
Yan.
Thank you. House and lot talaga. Thank you.
At panghuli nga, si Amber yung nagbigay. Save the best for last talaga kasi ang bongga ng gift ni Amber. Bags yung gift niya sa amin ni Sheena and boots naman para kay Frayne.
Thank you.
Royalty Award goes to
Both of you.
Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año felicidad! Feliz Navidad!
And that's how we celebrated Christmas here in Oman. Malayo man kami sa aming mga pamilya, ay hindi pa rin mawawala ang spirit ng Christmas, especially sa aming mga Filipino na nandito sa abroad. And that's it for now. Thank you all for watching. See you again on my next vlog. Bye!
Marshall.